Of course, people say, at tama din sila, na impeachment processes are eminently political, pero definitely ang pera ng at buwis ng mamamayan na perang hinahawakan lang ng gobyerno para gastusin para sa taong bayan, that is more than a political issue, it's a governance issue at definitely subject ng mga proseso ng pagsingil ng accountability tulad ng impeachment.
Na pag pinalagpas natin, it would set a bad precedent.
Sobrang bad precedent pag pinalagpas uh, nating lahat. And yun, salamat para doon. Bad precedent din kung palagpakas, palagpas, ano? So, bad precedent kung palagpasin namin uh, ng Senado uh, ang hindi lang chance, pero yung responsibilidad dinigin ng isang impeachment complaint na may kinalaman sa pagsingil ng accountability sa paggastos ng pera ng mamamayan.